Ah, tama po kayo, no? Ang ating pambansang pulisya ay handang-handa na sa darating na pagdiriwang ng Yuletide season natin. Ano, sa katunayan, ah, buwan pa lang ng Nobyembre ay pinag-uusapan na natin ang ah, paghahanda sa darating na Kapaskuhan. Ano po? At sa uh, December fifteen po, ah, ayon na rin sa kautusan ng ating Chief P N P, General Rodolfo Santos Azurin Junior, ay ilalagay po sa pinakamataas na alerto ang ah, Philippine National Police. Uh, kung saan eighty-five percent ng aming kabuuang uh, strength ay uh, itatalaga po at pakakalatin sa lahat ng mga lugar kung saan po uh, pupunta uh, at magtitipon-tipon ng ating mga kababayan, lalo-lalo na sa mga simbahan, sa mga mall, palengke, tiyangge, ay makikita po yung ating mga kapulisan.
Yes, uh, Colonel, uh, meron po ba tayong uh, estimation kung ilan po yung uh, eighty-five percent ng ating mga kapulisan na itatalaga nyo ngayong uh, Kapaskuhan at uh, bagong taon, uh, sir?
Oh, ang eighty-five percent po na kabuuan ng aming pwersa ay uh, one hundred ninety-two thousand, ano, sapagkat ang, ang buong pwersa po ng pulis ay uh, two hundred twenty-seven thousand.
Mm-hmm. Ayun po, no? Talagang uh, ito ay kumbaga secure na secure, kumbaga nasa saturate po ang mga matataong lugar kung ganito rin po kadami ang ating uh, puwersa sa kapulisahanay ng pulisya, sir. Tama po?
Opo, tama po. Yun po ang uh, direktiba ng ating Chief P N P na dapat yung mga pulis ay makikita, ano, uh, yung uh, police presence dapat ay mapalakas ng ating mga regional director.
Hmm.
Sila po ang ating mga ground commander dyan. Sila po ang inatasan ng ating Chief P N P na mag-supervise ng deployment ng kanilang mga kapulis.
Hmm. Yes, opo. Ito nga po, uh, Colonel, no, syempre, uh, tiyak na mas marami ang lalabas ngayong holiday season, yung mga pupunta sa mga kamag-anak para sa reunion at iba pang uh, Christmas gatherings. Paano po pinalalakas ng P N P ang crime prevention na uh, measures po?